makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting. From the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. One time, the new Filipino time, ala siete ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News <laughs> Brigada Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Brigada Balita Dating House Speaker Romualdez iginiit na kampihan sa politika ang motibo ng mga paratang sa kanya ni na VP Duterte at Senador Escudero. Si ko naman malabo na raw umuwi ng bansa ayon huyan sa DOJ. Testigo ni Senator Marcoleta na si Orly Goteza. Mas matapang pa umano sa ilang mambabatas. Administrasyong Marcos Sama na nanatiling matatag sa kabila ng mga pahayag ni VP Sara na unstable na raw ngayon ang gobyerno. Samantala si Attorney Nicholas Kaufman dapat umanong patawa ng disciplinary sanctions ng ICC. At ang mga lugar na isa inilalim sa state of calamity dahil sa bagyong opong natagtagan pa. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama puso. ang buong persa ng Brigada News. Isayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balitan sa umaga. Araw po ng Martes, mga kabrigada, September 30 na po tayo, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa detalye na tayo mga kabrigada, magkahiwalay na pinaratangan ni na Vice President Sara Duterte at Senador Chis Escudero Si dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng umani korupsyon sa flood control projects mga kabrikada. Sa naging talumpati ni Escudero sa Senado, nagsabing siya ang utak ng impeachment laban kay Duterte. Iginito ni Romualdez na wala itong inilahad na bagong ebidensya at pawang lumang isyu lamang na anyay hango sa linya ng mga tros at script ng mga DDS. Imbis na sagutin ang pagkakasangkot sa flood control kickbacks, mas pinili umanong manisi ni Escudero at magpabango sa publiko bilang kaalyado ni Duterte para ho sa 2028 elections. Pinweltahan niya rin ang mga akusasyon ni VP Duterte na pati sa illegal gambling ay may lagay umano si Romualdez. Sa adang dating House Speaker, walang kredibilidad ang isang bise na naugnay sa maling paggamit ng confidential funds na nagbunsod ng kanyang impeachment sa Kamara. Para kay Romualdez, malinaw na mga banat laban sa kanya ay hindi tungkol sa pananagutan kundi sa personal na ambisyon at kampihan sa politika. In kada balita nationwide. Naniniwala naman si Justice Secretary Boying Remulla na malabo na raw umuwi ng bansa. Ito nga hong si dating Representative Saldico matapos nga humabulgar na di umunoy utak siya sa huling o last minute insertions para po sa 2025 national budget. Ay sa kalihim, hindi niya inaasahang basta nalang papalik itong siko lalo't nagbitiw na nga ho yan bilang kongresista para iwasan ho yung obligasyon sa Kamara. Mas matagal umano ang haharapin itong kaso kaysa sa mga isong tinakasan niya sa Kongreso. Sa kabila ho nito, hinimog pa rin ng DOJ ang dati ang mambabatas na bumalik at harapin ang mga kaso kung talagang inosente ho siya dahil meron naman daw due process. Kinumpirma rin ng DOJ na may formal na reklamong isinampalaban kay Ko dahilan para ituring na ho siyang person of interest pinaniniwalaang ang huli po niyang recorded na travel ay nasa Spain at iniyahanda ng ahon ng DOJ ang application para po sa Interpol Blue Notice para matukoy ang kanyang kinaroro o na Brigada Balita Nationwide At kaugnay niyan mga kabrigada tanggap tayo ng report liderato ng Kamara Ipinauubaya na sa DOJ at ICI ang kahihinatnan ni dating Congressman Elizalde Co.

Tinanggap na ng kamera ang resignation ni Ako Bicol Party List Representative Elizal Dico. sa pulong balitaan. Sinabi ni House Speaker Faustino Boji D. III na binigyan pa nila si Ko ng hanggang alas 12 ng hating gabi bilang bahagi ng ultimatum para sa pag-uwi nito sa Pilipinas. Mag-uusap na sana niya ang mga miyembro ng House Committee on Ethics and Privileges kung ano ang susunod na hakbang hanggang sa nagbitiw na sa pwesto si Ko. Um, pagkat ang usapan ng kausap ng yung ethics na by tomorrow ay uh, i-address na uh, ng, ng, kanyang committee at uh, ang next step namin ay sana i-suspend namin si uh, Congressman na at uh, kung hindi pa rin siya mamili pag-cooperate hanggang yung mabot na expel pero nag aingat ang kanyang uh, resignation Ipinauubaya na rin ni D sa Department of Justice at sa Independent Commission for Infrastructure ang kaso ni Ko kaugnay sa mga aligasyon laban sa kanya. Sinubukan din anya nilang i-contact si Ko sa pamamagitan ni Ako Bicol Rep. Alfredo Garbin Jr. Ngunit bigo silang malaman kung nasaan ito. Iginiit naman ni Committee on Ethics Chairman JC Abalos na sana'y umuwi si Ko sa bansa at harapin ang mga isyo kahit wala. ...restriksyon ang Kamara sa kanya. Since na-resign uh, si Congressman Saldico, wala na ang uh, uh, ikalang karapatan ng Congreso para maimbitan siya at may para mag-end sa Committee ng Ethics. Ayon po sa Section 2 ng Internal Rules ng Committee ng Ethics, the Committee ng Ethics has jurisdiction over duties, conducts, immunities, rights, uh, as well as the reputation and integrity of the House and any of its members since naipahatid na po ni former congressman ko ang kanyang resignation, in effect, nawalan po ng, ng, jurisdiction ng Committee on Ethics. Kaso lang po, um, kahit na wala ng jurisdiction ng Committee on Ethics, hindi kahit rin po sana namin na harapin po niya ang mga kasong kinaharap niya serious po ang mga allegations na ito. Samantala, idinagdag ni Speaker D na tatalakayin pa ng liderato ng Kamara ang mga susunod na hakbang kasunod ng pagbibitiw ni Ko dahil ang prioridad pa nila sa ngayon ay ang pagpasa sa panukalang 2026 National Budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hadjika Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Ito naman hong si Gutesa, may mas matapang paraway kumpara sa ilang mga senador ayon huyan mismo kay Senator Mark Coleta. Mga na-anchor test, mo! Brigada! Report! Nag-iwan nga ng isang maikling pasaring si Sen. Rodante Marculeta sa kanyang mga kasamang senador bago niya tapusin ang kanyang privilege speech sa plenaryo. Si Master Sergeant Orly Gutesa ay mas credible pa po kaysa sa marami sa atin dito sa kapulungan ito. Si Master Sergeant Orly Gutesa mas matapang kaysa sa mas marami dito sa ating kapulungan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Sa speech ng Senador, kinwestiyon niya ang naging sagot ni SP Pro Tempore Ping Lakso sa isang media interview kung saan lumilitaw daw na parang kinukoach niya ang testigo si Orly Guteza. Naipaliwanag ko na po kung bakit ko lamang sa sinansala at sinabi kong balikan mo sapagkat meron nga po siyang nalalaktawan base po sa sinusundan namin na binabasa niya na dokumento. Ang sagot po ni Senador Lacson, medyo natawa pa nga siya, kayo nang humusga sa lahat ng yan, eh tayo nag-viral na. Siguro, ang sasabihin ko na lang, yung hula nyo, yun ang hula ko. O hula ko, hula nyo. Parang, your guess is as good as mine. Hindi po maganda yung inference. Eh. Parang, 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 parang lumilitaw, kinots ko eh. Bilang isang abogado, magmula po nung ako'y maging abogado. Ni inisip, hindi ko po ginawa yung mga bagay na ito. Kumisang nga ako eh. Hindi na abogado sila pa yung nagsasabi eh. Maliban pa nga rito, isa pa raw sa ikinasamahan ng loob niya ay ang hindi raw pag-imita kay dating Congressman ko dahil sa Interparliamentary Courtesy. Ayon kay Marcoleta, sa kanyang paniniwala, hindi naman malalabag ang nasabing courtesy kung iimbitahan si Cole lalo't wala naman daw magiging issue kung dumating man ito o hindi sa pagdinig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Kung si Retired General Azurin, nagpasalamat naman kay Pangulong Marcos sa tiwala at kumpiyan sa pagtatalaga sa kanya. Kapalit ho ni Mayor Magalong bilang ICI Special Advisor and Investigator. Brigada Kath Austria, ibrigada e mo! Brigada! Nagpaabot ng pasasalamat si Retired General Rodolfo Azurin Jr. kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtitiwala at kumpiyansang ibinigay sa kanya matapos siyang italagang kapalit ni Mayor Benjamin Magalong na nagbitiw bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Azurin, itinuturing niyang most capable to the job si Magalong. Ngunit handa siyang gampanan ang responsibilidad upang maipagpatuloy ang layunin ng ICI. Hinimok ni Azurin ang lahat na magkaisa at magtulungan upang maihatid ang hustisya at maibsa ng pagdurusa ng mga Pilipino na ana ay siyang layunin ng Pangulo sa pagtatatag ng komisyon. Si Azurin ay miyembro ng Philippine Military Academy, makatao class of 1989 at nagsilbing ikadalawamputwalong hepe ng Philippine National Police mula August 1, 2022 hanggang sa kanyang pagre-retiro noong April 24, 2023. Siya ang kauna-unahang PNP chief sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Bago may talaga bilang PNP chief, naging heperin siya ng Police Regional Office 1, director ng PNP Maritime Group at naglingkot sa iba't ibang posisyon sa Camp Krame, Kabilang ang Directorate for Comptrollership at Directorate for Information and Communication Technology Management. Sa kanyang pamumuno sa PNP, nasangkot sa kontrobersiya ang 6.7 billion drug haul sa Maynila noong 2022 kung saan sangkot ang dating pulisa si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Magamit may aligasyon ng cover-up, marin itong itinanggi ni Azurin at iginiitan nagsagawa ng fact-finding investigation upang alamin ang buong katotohanan. Wala rin na isang pangkaso laban sa kanya, kaugnay nito in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news authority. Brigada Balita Nationwide. Ito naman ho ang pahayag ni VP Sara na unstable na ang gobyerno. Tinawag ho na kasinungalingan ng palasyo. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo. Isang malaking kasinungalingan na naman to. Ito ang tugon ng Malacanang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na umano hindi stable ang pamahalaan at ginagamit lamang ito ng ilang opisyal para sa pansariling interes. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, maliwanag na ginigiba lamang ng tinawag niya mga obstructionist ang gobyerno at gustong siraan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyang diin ni Castro na nananatiling matatag ang administrasyon at malinaw ang mga ginagawang reforma at programa para sa taong bayan. Hindi lang umano ito nakikita ng ilan dahil nagbubulag-bulagan o pinipiling ipikit ang mata. Dagdag pa niya, mismo si Pangulong Marcos ang nagpasimula ng investigasyon sa mga maanumalyang proyekto ng gobyerno, taliwas sa nakaraang administrasyon na hindi anya naglatag ng ganitong uri ng paglalantad. Giit ng Malacanang, hindi hahayaan ng punong ehekutibo na hindi matatag ang bansa at hindi na rin anya sila umaasa ng magagandang salita mula kay VP Sara. Alam natin na matatag ang ating gobyerno, ang pamahalang at ang administrasyong uh, Marcos Jr. Ito ay ginigiba lamang ng mga obstructionist na tulad nila. Malamang hindi nalang nakikita anong ginagawa ng Pangulo dahil bulag sila. Nagbubulag-bulagan, nakapikit ang mata. Nakita na natin, sabi nga niya, marami na nagtatestify. Bakit? Ang Pangulo mismo ang nagpasimula ng pag-iimbestiga na ito. Hindi tulad nung nakaraang administrasyon, anong nakita niyong pagbuyan niyang o pagbulgar sa mga ganitong klaseng anomalya. So, hindi pwedeng sabihin na wala nagagawa ang ating Pangulo. Siya mismo, tandaan natin, ang nagpasimula ng pag-iimbestigan nito. So, kung ito man, ang bansa natin ay hindi magiging matatag, hindi pwede mangyari yan dahil hindi papayagan ng ating Pangulo yan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Balita nationwide. Inihimok na mahigit limampung mga human rights advocates, ilang mambabatas at mga law professors ang International Criminal Court na patawa ng sanctions. Ang lead counsel ni dating Pangulong Duterte na si Attorney Nick Kaufman. Iginit po ng mga grupo na sinira daw ni Kaufman ang record ng kaso para mapabura ng hiling na pansamantalang palayain si Duterte. Dalawang beses na raw itong ginawa ng abogado sa kanyang opisyal na mga filing. Ilang ho sa mga lumagda ang mga pamilya ho at mga tagapagtanggol ng mga biktima ng drug war mula ho sa Rise Up for Life and for Rights. Gayun din ang Center for International Law at National Union of People's Lawyers na tumutulong din sa mga pamilya ng mga biktima. Kasama pa ho mga kabrigada. Ang ilang mga mambabatas maging si Cardinal Pablo Virgilio David at Father Flaviano Villanueva. Anila hindi dapat gamitin ng ICC proceedings para baluktutin ang katotohanan at hadlangan ang boses ng mga biktima ng karumal-dumal na mga krimen. Tatlong lalawigan pa ho ang nagdeklara ng state of calamity matapos nga ho yung matinding pagbaha at pinsalang iniwan ng bagyong opong. Kabilang na hujan dyan, Kabrigadang Romblon, Oriental Mindoro at Biliran. At sa mga LGUs ho nila, malawak ang naitalang pinsala matapos nga bumuhos ang malakas na ulan at tumama ang malalakas na hangin sa Luzon at Visayas. Sa huling ahong data ng NDRIM umabot na sa 27 ang bilang ng na mga napaulat na nasawi, 33 ang reported na mga injured at 16 ang reported na missing. Lumagpas na rin ho sa isang bilyong piso ang pinsala sa agrikultura at halos a uh, 1 bilyon na rin ho sa infrastruktura. Sa kabuuan 53 na mga lungsod at bayan na ang nagdeklara ng state of calamity. Kabila na nga dyan yung pagudbod sa Ilocos Norte, Dagupan City, Cagayan, Masbate, Calbayog City sa Samar at iba pa. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Mga kabrigada na nawagan si Senator Bongo na agad nang gawing operasyonal ang mga paliparan sa Mati Davao Oriental Vigan Ilocos Sur, Daet Camarines Norte at Bislig Surigao del Sur. Iginito na mambabatas na hindi dapat masayang ang mga natapos na proyekto. Lalo na't na marami ng airports ang naumpisahan at nakumpleto sa panahon noong nakaraang administrasyon. Naniniwala si Senator Go na sakaling maging operational ang mga ito, mas uunlad ang turismo at magdadala ng mas maraming trabaho at hanap buhay para sa mga Pilipino. Ay, kada Nationwide. Ito hong rice import ban, palalawigin para uho hanggang Disyembre. Jigoboy Custodio, Brigada, mo! Brigada. Brigada. Palalawigin pa ng 30 araw ang kasalukuyang 60-day importation ban sa bigas. Ito'y kasunod ng pagbagsak ng presyo ng palay na umabot na sa 8 pesos kada kilo. And kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel, posibleng umabot hanggang katapusan ng taon ng import ban upang maprotektahan ang lokal na produksyon. Maglalabas din ng executive order ang kagawaran para magtakda ng floor price sa palay, isang hakbang na layong matiyak ang tamang kita ng mga magsasaka. Kasabay nito, ipinagbawal ng DA ang pagbili ng imported rice ng mga ahensya ng gobyerno at local government units upang maiwasan ang pagkalugi ng mga lokal na magsasaka. Dagdag pa ni Laurel, maaari ring isulong ang pagtaas ng taripa sa bigas pagkatapos ng import ban. Inuutos na rin ni Pangulong Marcos ang emergency procurement ng palay upang mapatatag ang presyo sa gitna ng masaganang ani at pinsalan dulot ng masamang panahon in the heart of changing lives. Sako, si Brigada Jiko Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita! Brigada Balita Nationwide! Siksik sa mga bagong balita! Brigada Balita Nationwide! Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan! Hindi ka mapag-iiwanan! Brigada Balita Nationwide! Nationwide sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga In the heart of changing lives Kami po ang inyong mga naging lingkod Ako po si Brigada Glenn Parungaw At Brigada Gab Dalisay Mula po rito sa Brigada News FM Manila The Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika. at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.